Morning mga Ka idol, magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo nasulok ng mundo. Ngayong araw na ito ay Linggo, petsa twenty-two ng Setyembre mga Ka idol, dos mil twenty-four. Ah, kung saan nandito po tayo ngayon sa ina po ng Motor Trade, Montalban, Rizal, ah, kung saan ay nandito na po, lumabas na po ang aking plaka mga Ka idol motor. Ito na po mga Ka idol, oh. Plaka ng motor, lumabas na po. Anim na buwan bago lumabas mga Ka idol. At least ay masaya na po tayo at lumabas na po ang ating plaka ng motor. Hindi na po tayo matatakot kahit saan na ito makarating na buong sa buong Pilipinas. Basta dala-dala na po natin ang plaka ng aking motor mga Ka idol. Mabilis pong pag ano, ang proseso dito. Dito po lang yan matagpuan sa Motor Trade, Montalban, Rizal. May crossing mga Ka idol. Ang motor na ito, nakuha na natin ang plaka. Right. Ay, ganyan, kukuha ka rin plaka? Ah, may plaka na sa'yo ata eh. Ah, wala rin. Ay, gano'n, ngayon ko lang lumabas rin, no? <laughs> Ha?
May bayad yan, sir. May bayad.
Wala. Bayad kasama yun. Sa'yo, kukunin mo na ba ngayon sa'yo? Ito para may kuku.
Ano mo kailangan? Kukunin mo lang doon?
I D mo lang, ipakita mo lang I D mo. I D lang. Tata, alam mo na yung apelyido eh. Ito na yun. Maraming maraming salamat po at sana po lahat, sana mga motor, mayroon ng plaka. Ito po ay kukuha rin siya ng plaka ng kanyang motor. Ito siya. Pasok muna natin sa ating sasakyan at tayo ay uuwi na. Mga Ka idol, sa pamunuan po ng Motor Trade, ah, maraming salamat po at naibigay na po ninyo ang ating plaka sa sasakyan mga Ka idol. Maraming maraming salamat po at sana po gusto ninyong kumuha ng motor, ah, bahala na kayo kung saan kayo pwede kumuha. Hindi ko naman kayo maaari diktahan kung saan ninyo gusto kumuha ng motor mga Ka idol. Basta po sa Motor Trade ay ang motor ay motor sigurado. Pero hindi naman lahat sigurado. Depende yan sa inyo sa paggamit ninyo ang inyong mga motor mga Ka idol. Maraming maraming salamat po at <clears throat> God bless po sa ating lahat mga Ka idol. Sana po huwag po kayong magsawa manood ng aking munting palabas. Shout out muna sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Hindi ko muna kayo mabanggit, ngunit nasa puso ko po kayo lahat. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat mga Ka idol.